Good morning, guys! Ngayon pala ay araw na Huwebes, alas 12. <laughs> Good morning, good afternoon pala. Morning, guys! Ngayon pala ay araw na Huwebes, 11:59. So good morning pa, 1 minute na lang pa <laughs> mag-good afternoon. So ngayon pala guys, update na sa aking store. So ayan yung update, ipapakita ko sa inyo guys ha. Pakita ko sa inyo guys. <clears throat> Yan guys, kahit papaano, nadagdagan yung ating dilata. Dito naman sa, tatayo na ako. Yan, nakapamili ako ng paunti-unting mga chicheria. Yung sa chicheria maliit guys, hindi talaga ako bumibili ng maraming yan. Dahil mabilis saan? Kupas, oh, kupas, oh, kupas ba? Ayun, tapos apat-apat na piraso lang. Ngayon sa ano naman, yung ayan, yung lagayan ko ng candy. Yan, kahit papaano guys, no, kahit nalagyan na siya talaga ng laman. So, paano-ano lang, padahan-dahan lang ba, parang bumalik sa umpisa. So, sa ulitin nga, huwag mawala ng pag-asa. Yan. Makaka-recover din tayo balang araw. So, ngayon, may isi-share ako, may dumating akong deliver sa grocery. Samahan niyo ako mag-unbox guys. Isi-share ko sa inyo kung ano-ano nga ba yung mga in-order ko kay grocery dahil hindi na ako gumagamit ng ilista, cash to cash na ako. Kaya kahit halagang 1,000, nagpapadeliver po ako ngayon guys ay halagang 1,300 lang itong pinadeliver ko. Hindi na ako naghahabol guys na yung mag-order ng tag 4,000. Dapat sa isang buwan mag-order ka ng tag 4,000 apat na beses. Hindi. Basta lang yung sa akin guys na may maiikot, may maiikot ako na ano, marurol ko ba? Marurol ko yung ano ko, puhunan. Kahit pa isa-isang libo lang. Yung sa, ayan naman guys, yung sa mga, meron pala malakong mga iilang alak, ayan. Yan. So, ito na, i-share ko na sa inyo guys. So, ayun naman guys, welcome back to my channel. Ito na po, i-open na po natin ang cartoon. So, ito na, i-open na natin. Pagpasensyahan nyo na guys na yung ano ba boses ko, binabago ko kasi. Ang pangit ang boses ko parang lalaki kasi.
Agoy. Agoy, ang tigas man. Parang lalaki ang aking boses. Ang laki ng boses ko palibhasa Bisaya kasi. Ay, guys, pagpasensyahan nyo na, gamitin natin yung boses ni JC. <laughs> Yung boses ni JC gamitin natin. Ay, ito na. So, ito ang aking in-order sa grocery. Ayan, limang sisters. Ang benta ko nito guys sa isang piraso. Hindi ko pa na tayo nagbenta ng isang buo dito kasi piraso-piraso talaga ang ano, madalas na binibili ng aking mga customers. Ito naman, 20 piraso, ito tag 20 to. Those days. Tag 20 isang ganito. 12, 14, 16, 18, ay, 20 to pala. 20 to pala ang matindas ko. Yan. Itong Happy Diaper Large. Large lang ang ano po kasi ito lang yung madalas hinahanap. Diaper Large. Ito. Choco Mani. At pulbo. Tag 20 din ang pinta ko nitong pulbo na to. Yan. 25 gram. So, 20. At itong Eden cheese. 21 ang binta ko sa Eden cheese. UFC, tag 14. Ketchup. At itong Joy, kung may bibili nito, 20 ang benta ko. Pero madalas guys, ako lang ang ano. Ako lang ang gumagamit niya. At ang dalandan, mas gusto kasi ito lang. Mas yung mga nag-iinom ng gin, mas gusto nila itong dalandan. Mayroon pa naman ako dyan, ano. Ayan oh. Meron pa naman guava, pomelo, mango, orange, grapes, pineapple. Ang kalamansi meron yan natakpan dyan sa dalandan. Meron pa naman ako.
Mas sinahanap nila to. Tapos ito, Chloe Coco. So, ayun lang guys, halagang ano lang to. 1,300.
So, ayun lang po guys, halagang 1,300 lang yung order ko na yun. Mag-iipon na naman uli ng pera para makapag-order na naman uli kay grocery. Ayun, pa isa-isa. Sa mga sigarilyo naman guys, may malapit naman na wholesaler sa amin. Nagpabili lang din ako ng tig dalawa-dalawang kaha. Kahapon pala, pumunta dito yung ahente ko sa GTI. Sinabihan ko siya na i-stop ko na muna yung pag-utang-utang ko kasi sabi ko, humihina yung store ko ngayon, baka hindi ko kayang bayaran. Pero ang katwiran nila, nanghihinayang sila kasi ma-close daw yung account ko. Buti sana kung hindi ako good payer. <laughs> Kasi kung hindi lang ako good payer, kagaya daw nung meron daw kasi silang na mga customer din pala na pasaway din, yung matagal din nagbabayad. Tagal daw talagang makabayad. So hindi na nila ino-offeran ng ganun. Pero ako ang ginawa nila, hindi na nila ino-offeran ba ng kagaya ko na dahil wala na talaga, ayaw ko na sana. Nanghinayang naman sila na ma-close ang account ko kasi malay mo daw bumalik yung store ko na lumakas uli kasi dati ang nautang ko sa kanila 17,000, 12,000, kaya kong bayaran sa loob ng isang kinsenas. So, yun na nga, nanghihinayang daw sila na ma-close ang account ko kaya ang sabi niya, okay lang naman po ma'am na kumuha ka kahit limang kaha lang. So, kahapon binigyan po nila ako ng limang kaha na Camel, ayun, 533, 15 days. So, medyo kaya ko po yun yung ganun. Kahit siguro, ano, kakaha lang muna. Ang malakas kasi sa akin, Winston, Mighty Green, tsaka Camel, kahit tag lima-limang kaha sa susunod, ayun yung kukunin ko. So, ayun lang yung share ko sa inyo ngayon guys. Nagpapasalamat ako sa ano pala no, sa ahente ng GTI na naintindihan nila. Naintindihan nila ang sitwasyon ko. Kahit papaano, pwede pala akong kumuha ng kaha-kaha. So, ayun lang po. Basta pag may mga pinagdadaanan, may problema, kaya nating lagpasan yan. Ganun lang, normal lang talaga yan na magkakaroon ng problema ang tao. Huwag susuko. Yan kasi yung kambal na natin yan sa buhay, sa hanap buhay. So, ayun lang ang share ko sa inyo guys. Maraming salamat sa inyong lahat, sa lahat ng aking mga subscribers, silent viewers. Maraming salamat sa walang sawang suporta ninyo sa aking maliit na channel na kahit po minsan ang aking, sa totoo lang, kaya minsan, ang ginagawa ko, nag-instant premiere na lang ako kasi pakiramdam ko walang kwenta ang aking video ba. So, ayun po, maraming salamat sa inyong lahat. Team Nisnoy, Team Dabarkads, at Team Survivors. So, ulitin ko guys, walang sawang pasasalamat. Laban sa buhay. At sa lahat ng mga kapwa ko may sari-sari store, kung naranasan nyo man itong naranasan ko, laban lang tayo, walang susuko eh. Hanggat may buhay, may pag-asa. More, sa tawag gani, pa English-English pa man tagol eh. More binta pa sa inyong lahat, sa lahat mga kapwa ko kasari-sari store, more binta pa, more blessings sa ating lahat. Maraming maraming salamat po. So, ano pa mang masasabi ko? Ayun lang po. God bless sa ating lahat. God bless.
Lahat ng pagsubok, kaya nating lagpasan yan. Ako minsan talaga, no, negative ako, pero ngayon think positive na. Positive, think positive. So, ayun lang po. Ano pa bang ano? Ay, shout out pala sa lahat ng aking mga members, no? Si Sir Lee Art, hindi ko pala na-mention, no? Sa lahat ng aking mga members, maraming salamat po sa inyo. Sir Tree Vlog, Sir Sis Died, Sis Anapa, Sis Yancy, Sis Grace Kahiga, Sir Lee, Sir Lee Art. Agoy, sino pa ba baka may hindi pa ako ma-mention? Ay. Basta sa anim kong members, maraming salamat po sa inyo. So, maraming salamat sa tiwala niyo sa aking channel. Basta yung balik ko sa inyo guys, yung pag-play, nagpi-play po ako ng mga ilang videos ninyo. Pasensya na kung hindi ko na sinisend, basta honest po ako na nagpi-play po ako. Yun po, maraming salamat. Bye-bye, bye-bye na talaga. Bye-bye, marami na akong <laughs> yaw-yaw. Hahaba na tong video ko. Ang liit-liit, kakaunti, ang unti-unti or kakaunti lang yung hinul ko tapos humaba yung video ko dahil sa kadaldalan ko. So, ayun lang po. Maraming, maraming, maraming salamat po talaga. Sa ulitin, Team Nisnoy, Team Dabarkads. Hindi ko na po maisa-isa lahat talaga. Lahat-lahat ng aking friends sa YT, YT World, lahat ng mga OFW. Maraming, maraming salamat po. Bye-bye, bye-bye, bye-bye po. God bless. Bye-bye. Maraming salamat. So, ipahabol ko lang pala to guys. Ito yung dumating na order ko ng soft drinks sa Pepsi lang. Wala kasi silang ibang ano, Mountain Dew lang. Kaya umorder na ako ng tatlong Mountain Dew na 750 ml. Tsaka dapat itong fruit soda na to ay 750 ml. Pero mali ang na-deliver nila. 8 ounce. Pero okay na yan. Dalawang Mountain Dew 8 ounce. Tsaka isang citrus. Yung citrus po ay parang lasang ano lang siya. Lasang parang Sprite. So, ayan ang naipa-deliver ko. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ang nabayaran ko naman ito ay 1,471. So, ayun lang po ang aking pahabol na-deliver ko ngayong araw.